Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang isang ginang na inabutan ng panganganak sa kanilang bahay at isang lalaki na nahulog naman sa isang kanal sa Bacolod City ang binigyan din ng ayuda ng grupo. Ito ang balita ni Lalaine Moreno.
Isang ginang na inabutan ng panganganak sa kanilang bahay ang humingi ng tulong sa UNTV News and Rescue Team. Sa buwan ng Mayo pa sana manganganak ang 26 anyos na si Joy Paderna, ngunit bigla umano siyang nag-labor. Matapos iluwal ang sanggol ay nihatid na ng UNTV Rescue ang mag-ina sa Bacolod City Health Center. Samantala, nagtamo naman ng gasgas sa ulo at paa ang 37 anyos na si Walter Margen matapos mahulog sa kanal. Ayon sa Bacolod Police, kumaripas ng takbo si Walter matapos puntahan ng mga pulis ang kanyang bahay para sa Oplan Tokhang. Tumanggi ng magpatid sa ospital si Walter matapos lapatan ng paunang lunas ng UNTV Rescue. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue, Bacolod City.